Ano? May...
Chong, ano mo dyan sa unahan, Chong?
Hoy!
Ay, uy, kadto sama ka.
Uy! Uy! Agay! Na-miss na miss na yung aso.
Tangina!
Mahulog ta, koy.
Oo, kay Maminaw.
Tangina!
Koy, mahulog ta, koy. Ala, camera. Oh! Namumo na pati. Namumo ng camera. Tigil, samok-samok. Huwag kang samok-samok, may trabaho. <laughs>
Angat, angat, angat.
Oh.
Dali, dali ah!
<laughs> May gini na pakong si parang Jeffrey.
Yan sa. Ba. Dali na darabat. Patong, patong. Abi na ko. Abi na ko dali.
Nandito tayo ngayon sa Magallanes, sa Maligaya, Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. Kaya na Iris Giho naka doong sa tabi at may gagawin dyan. Nagbabaklas ng makina at papalitan yung Nissan. Yung Harvey nandyan din oh. May ginagawa din dyan. May rini-repair yata dyan sa bangka na yan. Galing yan sila ng ano, Surigao. Umuwi din dito at may papagawa din sa bangka nila. May gagawin kami dito mga ka-vloggers, tutulong kami sa pag ano ng ano, pag-angat yata ng makina. Matagal na ito dito mga ka-vlogger, simula nung pagdating namin sa galing sa Bicol. Dito na namin ito dinuong. Maganda dito at lantap lang. Hindi siya magulong. Doon kasi sa tapat namin sa Dinahican magulong. Yan, ang daming bangka dito, hindi makapanglaot. Kasi malakas ngayon sa ano, Pacific. Wala pa yata dito ng iba namin mga kasama. Dito sa tapat ng bangka ni Parin Don TV oh. Yan, shout out kay Parin Don TV. Nasa Piris siya ngayon.
Magmamaralaki na lang daw tayo, Wen.
Pinalutang na pala ito mga ka-vloggers.
Libet.
Nung nakarang araw ay dito ito siya oh, nakapahibas.
May checkpoint sa Infanta. Ay, sa ano, sa Pani.
Shee! Muti oh. Muti.
Pumupugi tayo, pre ah.
Ah. Parobo to, naka ano na. Naka
Nagmumukha na tuloy yung tao.
tao. <laughs>
Umano.
Dati robot lang, ngayon tao na.
Sino nandiyan na?
Wala pa.
Wala pa?
Kara-kara pa may pagdagan-dagan ba? Ay, mabiyaan na tayo para eh.
Asa mo na ini?
Ha?
Nga ito ni Grial?
Oh.
Kanto riyan? Naman.
Doon daw, igin.
Ado ni ano makina?
Oh, doon daw tayo ay. 4 na araw daw tayo doon. May dalang damit.
Wala man sinabi.
Dito, doon daw tayo ay. Ibalik mo na.
Ayun oh, may
Kaya mo!
Chong, ano mo dyan sa unahan, Chong?
Baragos.
parial pala.
Oh, ayan daw ito ay.
Ay mag-series pala.
Oh, balik. Iwa oy.
7 milya. Hoy!
Ay, uy, kadung sama ka. Balik ka na
Uy! Uy, agay, na-miss na miss na si aso.
Tangina!
Mahulog ta koy.
Oo, kay Minaw.
Tangina!
Koy, mahulog ta koy. Ala, camera. Oh, namumo na pati.
Minaw.
Namumo na ang camera.
Oh, ano man gud sila?
Namumo na. Delikado.
Kita, dito sa may ano.
Hala, hala. Mga horos.
Parang ano eh. Mamaya, ariya mo na. Ariya mo na, unahin natin dito. Kailangan kakabitin ko ang puwit. Ariya mo na. Oh, pigil mo na, pigil. Aking kailangan ng ilalim. Akin ang kahoy. Ako tuloy ito.
Sapa.
Wala, makapali lang sa'yo. Baba. Baba!
Baba daw, baba, baba.
Apan siya.
Area.
Kaya na lubid na yan?
Kaya.
Ha?
Hindi kaya, bagsak.
Ha?
Hindi kaya, bagsak.
<laughs>
Area. Okay, ulit pa.
Oh. Tulinada ang bigat yan eh.
Yung ano, si Tutulik.
Ito, bumangga.
Bumangga, bumangga. Bato.
Dito.
Wala ko na ito.
Oh, sige, mamaya, mamaya, mamaya. Tubig na yan. Oh, hawak kita muna at kukuha ko yung pantuli.
Maliit. Maliit.
Maliit yung kabila, pero sa atin yun ah. Oh, hawak mo ito, hawak. Kukuha pa rin sa ito.
Ganito lubid oh. Check.
Ah, tubig pa rin.
Oh.
Ingat ang isro ayo. Kaya nga pa.
Di kaya yan ang istro. Diyan ang pirsado ay kinakatingala yan. Yan.
Dali na ka.
Dandahan lang, dandahan lang dong.
Tanggalin mo na yan. Putulin na.
Putol, putol! Inyo!
Ah, wala, ilalalay na lang natin yan. Wala, wala. Yan lang, ilalalay na.
I-double na lang yan, double.
Ha? Ano to?
Dito sa kabila, ganyan. Dito.
Kaya po, balik ko ba yan sa gitna, kaya po sa natin ng lubid.
Iba talaga ang style ng lubid, no?
Ay, oh.
Kaya pala mga buya ng mga panay hindi nagtagal. Matalas style ng lubid, may tigya line 16. Bali wala lang.
Matalas patang gilid ng ano na yan.
Ha?
Delikado yung istro na yan kanina ba? <laughs> Matalas yung ano na yan ay.
Pag hinanda akong tuwa, tinitingin ko pati.
<laughs>
Yan. Pati.
Lumito. Yan, okay na. Ito.
Oh.
Check, check, check.
Punggi, kung check. Punggi.
Ano?
Huwag na, tubong lang.
Lama kaya, lama kaya.
Alis dyan, huwag kang samok-samok dito kay may trabaho. Oh.
Yan, yan.
Huwag kang magsamok-samok.
Di pa sumukahan. Di ako bumalik. Ganito pa. Sumo pa. Para makagitna tayo. Di pa.
Di samok-samok. Huwag kang samok-samok kay may trabaho. <laughs>
Angat, angat, angat.
Oh.
Oo. Okay na, dali lang. Okay lang yan.
Ay na. Dali, dali ah.
Okay na yan.
<laughs> May gini na pakong si parang Jeffrey.
Diyan sa. Ba. Dali na darabat eh. Patong, patong. Abi na ko. Abi na og didali at abi og tiwasi.
Dali ah,
Oh, layo na pala na inabante.
Ayun na, ayun na.
Wala. Kalahati na lang ano dito. Kalahati na lang natitira.
Mapakawa sa palo.
Ha?
Makawa sa palo.
Di, ang mamasuhin natin ang tabla pag ganyan mamaya. Pag umabot na dito yan, ang tabla iusog natin pag ganyan.
Dito na isa, dito na isa.
Oh, okay.
Oh, yun. Sige na, papalo. Yan. Yun.
Ano yan?
Yan, patong na yan.
Wala na yan, wala na yan. Patong na yan.
Patong na.
Tanggalin na to. Patong na?
Patong na.
Hindi na yan ano.
Wala na sintro, nakiling.
Pumatong na sa ano? Sa tabla?
Di, huwag mo muna tanggalin.
Oo.
Nakiling lamang ang kain diyan pa.
Nakikiling. Balik.
Alalay.
Si Kuti pa yung dire.
Ibalik lang.
Hindi pala nakasentro, ano? Hindi nakasentro.
Ano?
Mamaya.
Sumabit na.
Sumabit na. <laughs>
Sumabit. <laughs>
Sumabit na. Ano sumabit na?
Tanggal ang kuan. Tanggal ang ating sumplakan.
Ay, sabit na ano, tambacho, ano.
Tanggalin na lang natin intik. Sakit. Sakit, sakit.
Yan.
Ay, ayan na tanggalin. Delikado pag tinanggal ito, baka matumpan ano. Di pa tayo nakalampas ano ay palatik.
Oh, dapat ilampas mo dito, ano?
Angat. Angat.